Alright, mga amigos, noong Mayo ng nakaraang taon, kinuha ni Eddie Hearn ang knockout artist from Mexico na si Eduardo Sugar Nunez. Dahil sa binigyan ng 3 years extension ng DAZN si Eddie Hearn upang makapagpatuloy makapagbigay ng mga action-packed na laban sa DAZN si Eddie Hearn, isa si Eduardo Sugar Nunez sa mga talentong nahukay ni Eddie Hearn sa Mexico. At talaga namang mabilis na kumilos si Hearn upang iposisyon sa world title fight ang mala Edwin Valero ng Mexico. Nasasabi nating mala Edwin Valero itong si Sugar Nunez dahil sa kaparehong timbang din ni Edwin Valero kumakampanya si Sugar Nunez na may 100% knockout ratio din just like Edwin Valero. Bagamat 27 wins, 1 loss, 27 knockouts lang ang nakalagay sa BoxRec, pero dapat po 28 wins, 1 loss, 28 knockouts na po ang record ni Sugar Nunez. Sa hindi malamang kadahilanan, hindi po inilista ng BoxRec ang 11th round TKO victory ni Sugar Nunez kay Shavkat Rakhimov noong Pebrero na isang IBF Final Eliminator. Yung kaisa-isang talo daw po nitong si Sugar Nunez, mga amigos, ay isang kontrobersyal ayon sa mga commentators ng DAZN. Nitong August 31 nga po, muling nagpamalas ng impresibong knockout na panalo si Eduardo Sugar Nunez matapos niyang dispatsahin sa loob lamang ng 6 na rounds ang former 3-time world title challenger na si Miguel Marriaga ng Colombia. Unang laban ni Sugar Nunez sa US, kaya naman isinalang siya sa isang batak sa world title fight na si Miguel Marriaga. Si Marriaga po, mga amigos, ay dating nakatunggali nila Nicholas Walters, Oscar Valdez at Vasily Lomachenko. Sa 31 panalo, 26 dito ang hindi na umabot sa kamay ng mga hurado. Sa mga early rounds ng laban, mga amigos, na-testing agad ang tigas ng panga ni Sugar Nunez kay Marriaga dahil ilang mga haymakers ang tumama sa kanya. Pero isa sa mapupuri natin kay Sugar Nunez, mga amigos, hindi lang sa malakas ang kanyang mga kamao, matibay din ang kanyang panga. At isa pa yung kanyang ring IQ dahil kahit alam niyang mas malakas siyang sumuntok kaysa kay Marriaga, hindi siya naipagpalitan ng putok dito. Sa halip, ginamit niya ang lawak ng ring, humanap ng tiyempo, kinalampag ang bodega ni Marriaga para bumukas ang depensa sa itaas. And as the fight progressed, unti-unti niyang giniba ang veteranong Kolombiano. Sa round 4 po, mga amigos, parang bola ng volleyball na in-spike ang ulo ni Marriaga. Sa lakas ng suntok ni Sugar Nunez, halos lumabas sa ring ang veteranong Kolombiano. Palitan ng putok sa round 4, mga amigos, patay kung patay na ang mindset ni Miguel Marriaga dahil sa championship experience hindi naging ganong kadali para kay Sugar Nunez na tapusin si Miguel Marriaga. Dikdikan ang nangyari sa round 5, mga amigos. Kumonekta ang ilang mga solidong suntok ni Miguel Marriaga kay Sugar Nunez. Sa madaling salita, nakarecover po. Ilan sa mga solidong suntok ni Sugar Nunez ay sinusuklian palagi ni Miguel Marriaga. Pero napakaganda po ng panapos na round 5 ni Sugar Nunez dahil kamuntik-muntikan na naman pong tumumba ang veteranong Kolombiano ng pagtatamaan ng kombinasyon ni Sugar Nunez. Palitan pa rin ng putok sa round 6 pero bagamat sumasagot ng suntok si Miguel Marriaga, sa body language po, mga amigos, kitang-kita po na mas nasasaktan po sa suntok ni Sugar Nunez si Marriaga. Akyat babang atake, kombinasyon ng mga pinakakawala ni Sugar Nunez kay Marriaga.
At sa final 10 seconds nga po ng round 6, isang matinding body shot nga po ang pumasok sa bodega ni Miguel Marriaga na siyang naging dahilan ng knockdown. Bagamat nakatapos ng round 6 si Miguel Marriaga, pero yung body shot na yun, mga amigos, ay hindi na po nasikmura ng corner ni Marriaga, kaya naman ang laban ay kanila nang isinuko. Another knockout victory para sa mala Edwin Valero ng Mexico na si Eduardo Sugar Nunez na ngayon nga po ay nag-improve na ang kartada sa 28 wins, 1 loss with 28 knockouts. World title fight na po ang susunod na laban ni Sugar Nunez. Aabangan niya po kung sino ang magwawagi sa sagupaan ni na IBF World Super Featherweight Champion Anthony Cacace at Josh Warrington sa September 21. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa akin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.